Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so meron na naman pong isang uh, ebidensya ang uh, lumutang na kung saan ay uh, totoo na mayroong uh, makinarya ang mga kalaban ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at sa kanilang plano nga ay uh, napasama na. So medyo mahirap na po ang uh, sitwasyon ngayon. Kasama po si Vice President Sara Duterte sa mga tao no, na pilit binabagsak ng mga kapwa Pilipino. Okay, so nakakalungkot dahil kung inyo pong matatandaan ang uh, talagang trabaho at uh, nais na mangyari ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte ay gawing payapa, tahimik at uh, ligtas ang uh, buong bansa, no, buong Pilipinas sa kamay ng mga terorista, sa kamay ng mga uh, durugista, no, sa kamay po ng mga nagsusulong, nagtutulak at uh, gumagawa ng uh, droga. Ayan, so napaka uh, tindi po kasi ng programa ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kumbaga, natumbok po niya ang uh, malalaking problema ng uh, bansa, no? Una ay ang uh, talaga namang uh, terorista, droga, korupsyon. Yan po ang matinding kalaban ng ating bansa, higit pa po sa pandemya. So, dahil nga po sa napakaganda ng pangarap ni former President Rodrigo Roa Duterte, uh, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan bilang Pangulo ng uh, Republika ng Pilipinas upang nang sa gayon ay uh, uh, mangyari ang kanyang pangarap. Binangga niya ang mga malalaking uh, tao sa likod ng mga ito. Mga tao sa likod ng droga, mga tao sa likod ng terorismo, mga tao sa likod ng korupsyon. So hindi po nakapagtataka na malaking uh, porsyento ng mga nangyayari sa ating bansa ay uh, naapektuhan noong panahon po ni former President Rodrigo Roa Duterte. So dahil sa napakalaking uh, pangyayaring ito ay talaga namang uh, muntik nang madismantle yung kanilang mga masasamang gawain noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte.
Masasabi nating totoo, naramdaman natin, nakita natin. Huwag na po tayong magpaka-plastic. Ako po mismo, ako po mismo ay uh, nakatunghay, no, sa isang uh, malaking pagbabago ng panahon po ni Tatay Digong. Ako po ay P W D, no, nakasaklay po ako. There was a time na bago po si Duterte maging pangulo, ilang beses po akong na-hold up sa harapan pa mismo ng opisina o ng, ng, ng ano, ng uh, Mobile Patrol Satellite Office na may S M Santa Mesa, Manila. Sumakay din po ako ng taxi noon. Grabe. No, ako po ay nag-apply ng trabaho. Galing po ako somewhere in Makati noon. Then dumaan kami somewhere in uh, uh, Avenida. Uh, yung mga yon, yung sa gil-, basta yung wala pong, yung parang liblib po ng lugar. So that was gabi na po nung umuwi ako doon. So I was shocked dahil Diyos ko po, yung mga taxi driver noon, kung maningil ay napakalalaki. No? Siningil ako ng two thousand pesos. Hindi lamang po yun, meron pa pong iba na sumakay din ako ng taxi kasi nga po P W D ako. Pag nag-apply ako ng trabaho, uh, nung una, taxi po talaga ang sinasakyan ko sa pag-a-apply. So, sinisingil po ako na parang galing ako sa abroad na higit one thousand yung singil. So, ayun po yung mga karanasan ko. Nung graduation ko, bumili ako ng isusuot. Kasama ko po yung nanay ko sa S M Santa Mesa, Manila. Paglabas na paglabas ko sa mall, doon po sa malapit sa istasyon mismo ng pulisya. Malapit sa Sogo, tapos and then police station. So, naglalakad lamang po kami, nakasaklay lamang po ako noon. So, tinutukan po ako ng kutsilyo para makuha yung perang, uh, hawak ko. So, yun po yung mga instances. So, nakakatakot pong umuwi ng dis oras ng gabi until naging pangulo si former President Duterte. Naging payapa ang lahat. Naging kampante ang marami na umuwi kahit dis oras ng gabi. Mapalalaki, mapababae, bata o matanda.
Huwag na po tayo magpaka-plastic. Naramdaman po natin yan. So, the travel time period from north to south, from, uh, south to Manila, Manila to north, it took us six hours. No, lalo na kapag, uh, north, dadaan ka ng Guimba, dadaan ka ng Cabanatuan. Grabe. Aabutin ka talaga ng siyam-siyam, six hours of travel. And then, Duterte administration came. So, sa kanyang anim na taong panunungkulan, nakita natin ang pagbilis ng transportasyon dahil po sa naipatayong mga infrastruktura, no? Dahil po sa skyways na yan, malaking tulong po yan. So, from six hours of travel, nag-, ngayon po, umaabot na po ng, ah, two and a half hours, no? Eh kung medyo mabilis yung driver mag-drive, pag wala pong mga sasakyan, so it took you, uh, two hours exactly from Manila to North and even North, uh, uh, South to Manila. Mabilis na po ang travel. So yun lamang po yung ilan sa mga naobserbahan ko, no? Yung, uh, Skyway, uh, three. Napakabilis po ng travel. So, pati po sa hanggang sa probinsya po, no, umaabot yung kautusan ni former President Duterte na kapag gumawa ng kalokohan, baka ito na yung magiging huling uh, Christmas nila. So, to cut the story, lahat po ay takot. Hanggang sa barangay level ay uh, nakakarating po ang uh, utos, ang bilin ni former President Duterte. And then natapos po, no, akala natin magtutuloy-tuloy ang mga programa. Akala natin ay makukuha na natin yung uh, talagang panahon na kung saan ay uh, uunlad ang bansang Pilipinas. Uunlad ang maraming Pilipino. Pero tayo po ay uh, nalinlang, tayo po ay nabudol. So, to cut the story, nakakalungkot mga kaibigan dahil may mga tao talaga na handang isakripisyo ang pangalan, ang kredibilidad kapalit ng pera.
Well, nakakainggit, di ba? Kung titingnan natin, nakakainggit dahil meron silang milyones. Akalain ninyo, nineteen million paunang bayad kay Lascañas, di ba? At uh, muli ay lumitaw ang pangalan ni Loida Nicolas Lewis sa pagdidiin kay former President Duterte. Sa isang interview nga, no, ay uh, nabanggit ni uh, Loida Lewis na ang nangyari kay former President Duterte ngayon ay nasa I C C ay karma daw. How could this be? Ganito po yung iniisip nitong si Loida Lewis na isang Filipino-American businessman. Diba? So, ito guys, uh, ibahagi natin itong video na ito. Huwag nating, uh, uh, huwag kayong, uh, huwag nating kalilimutang mag-subscribe, no? Ipapanood ko sa inyo yung isang revelasyon ng uh, isang testigo na kung paano, no? Kung paano patuloy na nakakapag-ingay itong si Trillanes. Sila ay mga uh, ginamit na kasangkapan upang uh, siraan si Duterte. My God. Okay, itong revelasyon na ito, guys, no, ay uh, kayo na po ang bahalang humusga. Tignan po ninyo kung uh, totoo ang sinasabi nito na talaga namang may mga tao sa likod ng nangyayaring ito sa pamilyang Duterte. So, i-share po ninyo itong video na to para hindi po mawala sa isipan ng marami, para marami po ang sumuri at i-check po yung uh, video na ito. So, don't forget also to like, subscribe, and uh, share your thoughts na rin po mga kaibigan. Uh, kailangan po nating uh, magkaroon ng boses. Kailangan po natin magkaroon ng boses, hindi lamang po sa pakikinig, kundi magkomento po kayo at uh, kailangan natin ng uh, uh, mga ano, uh, mga diskusyon, okay, para mas maging malawak po ang ating talakayan. So ako po, no, ako po ay hindi naman po maka-Duterte. Kumbaga sa akin eh, kung mayroong matibay na ebidensya laban kay former President Duterte, laban kay V P Sara, uh, dalhin natin sa Pilipinas. Kagaya nga po ng uh, nangyari kay uh, Leila de Lima, di ba? Hindi kinakailangang ipatapon sa I C C sa ibang bansa para lamang husgahan.
No? Maayos po ang ating korte. Gumagana po ito ng maayos. Naaayon sa batas, no? Pagtiwalaan natin ang ating justice system. Sapagkat ito po ay uh, tanda ng meron tayong sariling soberanya. May sarili tayong bansa. So, kung matibay po ang ebidensya laban sa mga Duterte, ay uh, dito po natin kasuhan. Kahit po ako, pag nakita ko pong malakas ang ebidensya laban sa kanya, ay wala pong magiging problema. No? Ako po mismo ay gagawa ng mga ganitong analysis para lang uh, maipakita sa taong bayan. We are not pro-Duterte because we love Duterte. No. We are pro-Duterte because as I can see it personally, on my personal point of view, wala akong nakikitang mali eh. Kumbaga, yung naging paraan ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay isang napakagandang estratehiya. Kasi sa uri po ng uh, mga ugali po ng mga tao ngayon, di ba? Mahirap kapag hindi ka magpakita ng kamay na bakal, hindi ka susundin. Hindi ka susundin, hindi ka paniniwalaan. No? Dahil matitigas na po ang ulo ng mga tao sa totoo lang. So ito guys, panoorin natin itong video na ito at uh, pasensya na, medyo nalulungkot lang ako kaya hindi tayo hyper ngayon. So good morning everyone.
Po sa mga Duterte, para po sa inyo, tainted.
Fake po. Kasi actually nung December, ako kasi po is, ah, may ibibigay sila sa akin, actually million, pero ang gusto po nila is, permahan ko na kaagad yung, yung affidavit. Pero ah, nag-aalibay lang ako kasi ayaw ko kasi ng yung mga na, nasa loob ng affidavit na gusto nilang permahan ko, no? Ito kasi si Arturo Lascañas is ah, talagang humingi siya ng down payment ng nineteen million, no? Actually, si Trillanes kasi is just a player. Kasi ang nasa likod po niyan na pangbabayad, na pagpabagsak at that time na presidente si P R R D is mga taga-U S, including itong sila Loida Lewis, no? U S ang nasa likod nito. So player pa rin si ano si Antonio Trillanes. Narinig ko talaga na sinabi nitong si si ano na humihingi siya ng mag-down muna ng nineteen million. nineteen million is just a ano po yon, um, down payment pa lang yon bago siya lumantad. So, lumantad siya nung Feb, ah, eto pa po. Habang nagmi-meeting po kami, kaya po ako ngayon nagulat kung bakit na sali na si V P Sara. It is because mismo siya, no, mismo siya, sinasabi niya na ah, firm si V P Sara at saka yun nga medyo strikta at para daw galit sa tao ng papa niya. So, hindi hindi na hindi niya yan mention si V P Sara, no? Naalala niyo nung February two thousand seventeen na nagkaroon siya ng press con, hindi niya minention si V P Sara. Um, alam mo kasi paid kasi ito si ano eh, si si uh, ito si Arturo Lascañas eh. Kasi uh, nung two thousand twenty-two, no, lumabas na naman to siya, nagdagdag na naman ng statement niya, no? Nagdagdag na naman siya ng mga tao sa statement niya because, you know, uh, binabayaran siya for doing that, no? Pero hindi niya pa rin minention si V P Sara. Ito na ngayon na minention niya na. Actually, ito siya nung, uh, I remember, April two thousand seventeen, nung lumabas ako, uh, tumawag yan, galit na galit yan sa akin. And then, nagsabi pa yan na ipapapatay niya daw ako, mga something ganon, dahil nga na binulgar ko sila, na sila is mga bayaran.